What's up sa inyo guys, no? So guys, kung naku-curious kayo kung magkano nga ba ang presyo ng mga bilihin ngayon dito sa Amerika, eh, kanina nag-grocery ako. At para may idea lang kayo kung gaano nga ba kamahal ang bilihin namin ngayon dito sa Amerika. Papakita ko sa inyo ngayon kung magkano ang presyo nitong mga pinamili ko. So dahil ako lang mag-isa dito sa bahay at may pasok na ako bukas, pinamili ko na yung mga dapat kong bilhin. So dahil hindi pa ako ganun kagaling magluto at panigurado ang uulamin ko nito ay prito, prito, prito. Siyempre hindi mawawala ang Mang Tomas. Kahit prito lang ang ulam ko, isasarap siya dahil dito kay Mang Tomas. So magkano nga ba ang Mang Tomas dito? $2.99. Siyempre hindi mawawala ang Pancit Canton. So bumili ako ng apat, dalawang chili mansi, tsaka dalawang sweet and spicy. So ang presyo ng dalawang piraso guys is $0.79. So bali apat, 0.79 plus 0.79 is equal to ito. At dahil nga magbe-bake ako, eh kailangan ko ng lemon. So ang lemon ay nagkakahalaga ng $0.59 each. At dahil nga puro walang kwenta ang lulutuin ko, eh kailangan ko ng bitamina, kaya bumili ako ng saging. So ang saging ay nagkakahalaga ng $2.40. Tomato. So kailangan ko kasi ito sa pagbibake ko. Kaya ang tomato ay nagkakahalaga ng $0.92 itong dalawa na to. So kailangan ko ng gulay, no? At ang pinakamadaling lutuin na gulay dito ay eto, broccoli. Ang presyo nito ay $3.18. So dalawang ganito yung kinuha ko. So dahil gusto ko naman <laughs> makatikim ng masarap na ulam, eh bumili ako ng king crab. Dahil sa bukod na masarap na, madali pang lutuin. So itong king crab na to, ang presyo nito ay $58.78. Maraming kanin, konting ulam. At syempre hindi mawawala ang hotdog. Pure Foods. So ang presyo nito ngayon guys is $6.99. Bumili rin ako ng talapia. So ang tilapia, fresh tilapia ay nagkakahalaga ng, itong isang piraso lang na to ha, $5.84. So bumili pa ako ng isa pang isda. So ito ay pink grouper steak. So nagkakahalaga siya guys ng $24.58. Bango. Siyempre, kailangan ko rin ng pangmerienda. Butter cookies. So itong butter cookies guys ay nagkakahalaga ng... So nagkakahalaga siya guys ng $7.99. For a total of $45. Yun lang. 120. So, nasa ano na rin yung guys. Compute natin. $58 ngayon eh. 0.120, 0.45. So, in Philippine money, nasa 6,986 pesos. Ganun kamahal yun lang. What the F? So, ngayon guys, magluluto na ako ng kakainin ko, no? So, dahil magbe-bake nga tayo guys, eh kailangan na nating i-preheat tong oven natin. Okay na siguro yan, 350 degrees. So, ang lulutuin ko ngayon guys is bake pala, pink grouper fish. So, prepare na natin yung mga kailangan muna guys, no? So, hihiwain na natin to guys, no? So, halos nandito na lahat ng kailangan natin. Lalagyan na lang natin ng konting orasyon. So, kailangan natin ng garlic. Pasok lang natin dito yung garlic, no? Tapos, lagyan din natin dito. Uy! Tumalon. So, tong garlic, guys, hindi ko alam kung para saan to, no? Nakita ko lang tinutusok nila. Malay nyo masarap. Okay na siguro yan. So, lalagyan na natin dito sa pan dahil bake ang gagawin natin. So, after natin matusukan, guys, ng garlic, wisikan na natin ng olive oil. So, kailangan na natin ng olive oil. Lagyan lang natin ng asin. Kailangan natin ng black pepper. Parang mas masarap siguro to pag sabaw, no? Kailangan natin ng lemon. Meron ka bang lemon? Gusto ko tequila. Hey! So, ang hirap itusok nitong bawang, kaya ilalagay ko na lang dito. Tapos, lagay na natin yung rosemary natin, guys, no? 420. So, lagay na natin yung 420 natin. Rosemary yan, guys. So, guys, dapat maliit na tomato lang to eh. Kaso walang maliit na tomato. Lagay na natin yung isang buo na yan. Tapos, sweet cream butter. So, dapat hiwalay itong sweet cream butter. Kaso, pag-iisahin na lang natin. Isang bacon na lang. Tignan natin kung anong kakalabasan nito. So, ayan, lagay na lang natin tong sweet cream butter dito. So, ayan, okay na yan, guys, no? Papasok ko na sa oven. Oh, ganda, oh. So, pasok na natin to, guys. Sana maging masarap ka na paglabas mo. So, good luck sa kanya sa loob, no? Habang hinihintay natin to, guys, eh, kailangan din natin ng gulay sa buhay natin. Kaya lulutuin ko na yung broccoli. So, boil lang yung broccoli na gagawin ko. So, ito na yung broccoli natin, guys, no, nahugasan na. So, guys, habang hinihintay natin kumulo, lalagyan ko na ng olive oil, asin, black pepper. Ganyan magluto, tansyahan. So, antayin na lang natin kumulo, tapos lalagay na natin yung broccoli. Tapos, iboboil natin ng 2 to 3 minutes. Hula ko lang yon. <laughs> So, guys, kumukulo na nga, no? Lalagay na natin ang ating broccoli. Habang hinihintay natin maluto tong broccoli, kakamustahin muna natin yung isda natin, guys. Kumusta ka na dyan? Oy, yung init. So, ito na siya, guys. Nalulunod na sa butter. <laughs> Babaliktarin lang natin. Parang hindi maganda yung kinakalabasan, ah. So, ayun na siya, guys. Kikremate na ulit natin siya. So, antay-antay na lang tayo saglit, no? Mukhang luto na tong ating broccoli. So, ahunin na natin siya. So, aahunin na natin siya, guys, no? 10 to 15 minutes lang natin siyang i-bake. Tapos, ifa-fry lang natin ng konti. Konting-konti lang para may crispiness yung balat. Buhos natin yung butter dito. Eh. Naman natin yung tomato.
Lagyan natin yung fish. Eh, panis. Eh, eh, eh. Pucha, parang luto ng professional, oh. May dressing pa. Own recipe ko to, no? <laughs> So, tatawagin ko itong baked fry fish with broccoli, garlic, rosemary, tomato, and sprinkled with onion salted butter with sweetened the touch deliciously made from the highest finest ingredients. <laughs> So, tikman na natin guys, no? Kung anong lasa. So, huhusgahan na natin yung lasa, guys. Huhusgahan na natin yung lasa, guys. Dito tayo sa gitna kumurot. Siyempre, kuha tayo ng garlic, butter. Tapos, sawsaw natin sa butter tong broccoli. Ang bango! Ang sarap! Grabe. Lalo pag sinamahan mo ng broccoli. Tomato natin. Masustansya na, nakatipid pa tayo. So kung kakain ka kasi sa labas guys, isang kainan, magkakahalaga ng $50, $60. So ito, mga tatlong kainan na siguro to. Kasi marami pa akong broccoli, oh. So gumastos tayo ng $120 ngayon, marami na tayong nabili. Pero kung kakain tayo sa labas, mas mahal. Doble-doble yung mga gagastos natin. Oh? Ang sarap! Sarap! Grabe! <laughs> Ang sarap! So, ulam ko na to hanggang bukas. Tapos babaunin ko na lang siguro itong isang malaki sa trabaho ko. So, ayun lang guys, no? Hindi nyo naman kailangan maging professional para magluto ng masarap. So, mas maganda rin yung minsan susubukan mo kahit hindi mo alam kung maayos ba ang kakalabasan nito o masarap ba. Basta't alam mong tama ang kalalabasan nito at sa mga bagay na hindi mo pa alam, lahat na buhay ko!
Lahat ng buhay ko daw! Yung lahat ng buhay ko! Tayo ang isip ko! Tayo ang isip ko!
Bruh.